Hiniling ng Department of Trade and Industry sa Senado na pondohan ng kanilang Artificial Intelligence Research Center na tututok sa mga micro, small and medium enterprises, startups at mga kumpanya na maka-adapt sa artificial intelligence at maggamit sa pagpapalago ng negosyo. Nasa 200 million pesos ang hinihinging pondo ng DTI para dito. Paliwanag ni DTI Undersecretary Rafaelita Aldaba, layon sana nilang magpatayo ng isang physical center para sa mga data scientists at engineers para sa research and development tungkol sa AI. Bubuo rin sila ng isang task force na susuporta sa pamahalaan na bumalangkas ng framework para sa tama at responsableng paggamit ng AI. Bilang tugon, pinagsusumite ni Senator Mark Villar ng listahan ng mga programa ang DTI na hindi napondohan sa ilalim ng 2024 National Expenditure Program.